Woo! Ha! Grabe namang choice of song. Talagang pang ano, pang-ending na talaga. <laughs> Anyway, coaches, ito na ba ang pwede magpanalo kay Hebron? Coach Billy.
Yes, um, gusto ko lang uh, sabihin sa iyo, Hebron, memorable ka rin dito sa The Voice Kids dahil dito nagtapos yung friendship namin ni Stell <laughs> dahil sa iyo. Kasi sobrang husay mo. Kumbaga, every time na nagpo-perform ka, naaantig yung puso ng lahat. Nakukuha mo kang, kaming lahat.
Thank you po.
And kumbaga, ang liit-liit mo, you're so young, but yet you're so powerful and so young. So, good job. Congratulations once again, Hebron.
Thank you po.
Galing.
At syempre, Coach Ninong, Daddy.
Ah. <laughs>
<laughs> Daddy
Daddy Stell!
Tama, tama yung sinabi ni Kuya Dong kasi para talaga akong proud daddy ni Hebron.
Stell. Uh.
Tama! <laughs> Daddy!
Thank you po.
Daddy!
Kasi parang, alam mo na yun, nasa grand finals tayo eh. Kesa, alam mo yun, kabahan tayo. Gawin na lang natin yung best natin sa stage. And naramdaman ko kay Hebron na talagang he's willing to do everything para sa, pa- sa family niya.
Tama.
And yun yung pinakita niya. And ramdam na ramdam ko yung passion and yung pagpupursige mo. At Hebron, lagi kong sinasabi sa'yo na importante sa akin yung masaya ka sa stage at yun yung pinakita mo. Kahit anong mangyari, Hebron, panalong-panalo ka sa puso ko.
Yep.
Thank you po.
Congratulations in advance and I'm very happy for you. Maraming salamat. Hindi-hindi kita makakalimutan, Hebron.
Thank you po.
Yeah.
Salamat, coaches. So, yun na. Ibinigay na ni Hebron ang the best niya. Obvious naman, <laughs> di ba? And the rest is now in your hands, mga kapuso. Kaya kung sa tingin nyo ay uh, para sa kanya ang panalong ito sa gabing ito at sa season na ito, iscan nyo ang Q R code na makikita nyo sa inyong screens and cast your vote right now. Kaya next, Coach Pablo, susunod na ang team ninyo. Kaya handa na si Nevin na matupad ang kanyang pangarap ngayong gabi. He is up next dito lang sa Grand Finals ng The Voice Kids.